So nandito kami ngayon sa papuntang Veterans, no? Ewan ko kung anong tawag dito sa street na to. Pero papunta kami doon, no? Pa straight. Malapit-lapit lang, hindi kagaya nung katulad nung nakaraan, malayo. At so ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit kasi medyo gumaan na yung pakiramdam natin, no?
Go pa miyo, ayaw paglabas na diha.
Yan. So pakita ko lang sa inyo guys yung Universidad de Zamboanga. So ito yung eskwelahan, University of Zamboanga or in Chabacano, Universidad de Zamboanga. Hey, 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 what's up? Good morning mga guys. Yan, so panibagong araw naman, panibagong vlog na naman ngayon. And for today's video ay pupunta kami sa another venue ng aming activity caravan. Papunta na naman kami ngayon sa kabilang side ng city. So andito pa rin kami sa Zamboanga City mga guys, no? And yan, so medyo naka-mask tayo ngayon dahil medyo not feeling well tayo ngayon, no? Dahil sinumpong tayo ng sipon, ubo at saka lagnat. Dahil nung nakaraang mga vlog natin doon or nakaraang activity namin doon sa Ayala ay medyo grabe talaga ang init. Or kahit dito sa buong syudad ng Zamboanga, grabe ang init. Mainit talaga dito guys. Nasa yung temperature dito nasa mga 30 to 32 degrees Celsius yung temperatura dito. Kaya sobrang mainit. So yun guys, no, pakita ko lang sa inyo yung area dito guys, no. So nandito kami ngayon sa Papuntang Veterans, no? Ewan ko kung anong tawag dito sa street na to. Pero papunta kami doon, no? Pa straight. Malapit-lapit lang, hindi kagaya nung katulad nung nakaraan malayo. At so ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit kasi medyo gumaan na yung pakiramdam natin, no?
Go pa miyo, ayaw paglabag sa diha.
Yan. So pakita ko lang sa inyo guys yung Universidad de Zamboanga. So ito yung eskwelahan, University of Zamboanga or in Chabacano, Universidad de Zamboanga. Ito yung isa sa malaking eskwelahan dito ng kolehiyo. Yan. So medyo matraffic lang guys, no? Kahit na ano around 8 na mahigit 8 AM. Yan. So short vlog lang siguro yung ating gagawin guys, no? Kita ko lang sa inyo yung lugar dito. At yan. So yung boses natin na hindi pa masyadong ano, maganda. Kaya nagmask tayo para hindi natin malanghap yung mga alikabok. Kasi kung makikita niyo yung kalsada, matraffic, malikabok, polluted. Malanghap natin yung mga masasamang hangin. So ito yung building nila. Ito pala yung kuan, Tituan. Tituan. So ganito yung style ng tricycle nila dito guys, oh. So dati guys, two stroke nakakabit dyan. Two stroke na motor, ngayon pinalitan na nila, naging four stroke na, oh. Pero maliliit masyado yung kanilang sidecar. Oh, lechon. May lechon ano pala dito. Bintahan ng lechon. So bali guys ay pangalawang araw na namin to dito. Yan, so hanggang bukas lang naman kami dito.
Ayun lang ako nakapag-vlog kasi yun nga. Ayun lang tayo medyo gumaan yung pakiramdam natin. Kasi kaming dalawa ng partner ay ilagnat at inubo, sinipon dahil sa klima dito. Sobrang init. Hindi na sanay yung katawan namin sa lagnat o sa init. Oh, grabe yung bao-bao ah. Pertik yun. La, la. Dali dito di ay. Nagmamadali pala yun ah. Abi way hadlok. Alag makasagi. Oh. Yan guys, oh. Ito yung mga lifestyle nila dito guys. Siyudad ng Zamboanga. Maliliit yung mga kalye nila dito guys, no? Yan. Siguro malapit na kami sa display area namin guys, no? Parang nakikita ko na yung tindahan ng ano, Yubenco. Yubenco Tituan. Sa mga hindi pa nakapunta ng Zamboanga, so marami sanang pwedeng mapasyalan dito sa Zamboanga, pero tayo eh, hindi tayo pwedeng pumasyal-pasyal eh. Hindi basta-basta dito kung gusto mo mamasyal kasi wala kang service. Magko-commute ka lang, sakay ka lang ng tricycle, nako, mauubos yung pera mo. Pamasahe. Masyadong mahal ng pamasahe ng mga tricycle dito. Minimum daw nila ay 50 to 60. Oh, asan ka? Para kang nakataxi. So, dito yung area namin mga guys, oh. Diyan, oh, doon, oh, sa may puno. Ayan, so ito yung lugar dito mga guys. Yubenco. Tapos papasok kami dyan. At dyan kami paplastar sa may bakanting area na yan. Pasok kami dito. Yan. So ganito lang yung aming trabaho, no? Display, display. Tapos ano yung truck, balandra yung truck dyan. Open yung kabilang side. Painit-init.
De, lantan. <laughs> Uya, oy. Ayan guys, oh. Maya na naman ulit. Mamaya na naman ulit guys kasi magsisit up na naman kami, ha? Bye-bye. Hey guys, what's up? So, magandang hapon. So, welcome back again, no? So, itong video natin na ito ay ito yung karugtong ng vlog kanina, no? Kaninang umaga. So, ngayon ay hapon na. So, pauwi na naman kami guys, oh. Ayan, so medyo na traffic lang, oh. Medyo na traffic. Pagkalabas namin, traffic agad, oh. So, nasa tapat kami ng UZ, yung Universidad de Zamboanga. Yan. Dito sa Tituan. So, yung traffic, nag-stoplight muna. Nasa 102, 101 countdown. Yan. Nag-countdown guys. At sobrang init pa, oh. Grabe ang init. Grabe dito sa Zamboanga guys. Grabe. Hindi lang malikabok. Sobrang init pa. Kaya malikabok yung paligid nila kasi siya masyadong mainit. Oh, tingnan mo yung kalsada, oh. Grabe. Magkakasakit ka talaga dito kung hindi ka sanay sa klima nila dito at saka sa lugar, oh. Pati yung mga sasakyan nag-contribute pa ng pollution. So talagang <clears throat> sasama ang pakiramdam natin dito kung hindi tayo sanay, no? Yung katawan natin hindi sanay mag-adapt ng ganitong surroundings, no? Ayan guys, kaya ako ngayon nagmask, tapos naka-cap. Kung makikita nyo ang itim-itim na namin, no? Oh. <laughs> Masyado nang maitim yung aking kamay. Grabe. Hindi pa talaga umusad hanggang ngayon yung traffic. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Sus, 1 minute lang. 80 seconds lang yung binigay na go. Tapos hindi pa nakago ang iba, oh. Patay tayo dyan. Hindi pa tayo makarating doon sa dulo. Stoplight na naman.
Ito talaga ang hirap pag ganitong syudad guys. Kung nasa syudad tayo, tapos laking ano tayo, laking probinsya, tapos papunta tayo sa malaking syudad, nakaw. Mas masarap talaga ang mamuhay sa ano, probinsya na walang traffic. Sa lugar na <coughs> walang traffic-traffic. So ayan ngayon guys, no?
Wala gyapon.
Na tapat kami dito sa, hindi pa naman makita yung traffic, oh, yung traffic sign, yung traffic light kasi na matapat sa araw. Ah! Patay tayo dyan, oh. Kita. So dito, traffic na. Ita. Kinabuhi dire ay. Similuyan na gid mi ani. Grabe, oh. Di ko makita yung, ewan ko lang sa inyo, baka against the light. Huwag ko na lang videohan kasi baka sakit sa mata. Yan guys, oh. Yung lugar dito. Ito yung lugar dito guys, oh. Oh. Kita. Ahay. Sakit sa mata. Move na, move. Abin traffic, oh. Ayan guys, dito ko na lang tatapusin itong vlog siguro. Wala namang masyadong ano dito. Ay, meron, oh. Double parking, oh. Patay. May parking dyan, oh. Mga gahing tae, dagkong tae guro ni. Street. Side mirror to side mirror, naghalok na pet. Grabe talaga yung lugar dito guys. Yung isang lane, ginawang two lanes, oh. Ah, liit-liit kasi ng kalye nila dito. Kaya mabilis mag-build up yung traffic. Lalo-lalo na ngayon dahil hapon na.
So yan guys, no? Dito ko lang tatapusin itong ating vlog for today. Yeah. Si lobat na din yung ating GoPro. Aking camera, oh. Yun, nag-blink-blink na yung battery, oh. Wala na. Mamamatay na talaga, oh. So maraming maraming salamat sa mga nanonood, no, sa ating vlog kahit na parang iwan ko lang. <laughs> Iwan ko lang kung nagustuhan nyo ba yung lugar ng Zamboanga. Kung nagustuhan nyo yung lugar dito sa Zamboanga at kung nakapunta na kayo dito, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa baba. Just comment down below. And maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta. Kahit kukunti lang yung ating viewers. Hahaha, wala problema na. Ang importante ay mahalaga. So, this is LmarkzPh signing off. Bye for now. Bye-bye.